Oh, so ito yung final minute ng laro. Ayan, oh, lamang ng 4 yung Ginebra from 3 points ni Ahanmisi. So, kailangan nilang makascore dito. Oh, si Standhardinger, pasok, lamang ng 6. Akala namin tapos na. Kasi 28 seconds na lang eh. Oh, pagtingin ko ng camera sa baba, ayun, naka-3. <laughs> Ang bilis, 3 na lang yung lamang. Ayun, oh, ano na, pressure na. Tapos ipapasa kay Bishop. Tapos, naku po, na double team. Naku, na depensahan. Ayun, nawala. Ayun, nakuha ni Norwood. Kaso, alanganin yung tira. Parang kinabahan doon sa tira eh. O tapos, nilong pass kay Christian. Pasok. Panalo ang Ginebra. Good job, guys. Yan ang final score. 107-102. Yay! 2-1 na ang Ginebra.
Uy, what a game! Woo! Hinga na. Good game, good game, good game.
So ayun, nako. Close game na naman sa dulo. Muntikan na naman tayo. <laughs> Buti na lang, Ginebra was able to hold off yung huling run nitong Rain or Shine. Si Andre Caracut, napakahusay. Naka 29 points. Talagang lahat ng mga pasok niya, parating shoot eh. Sa tres, yun ang bumuhay sa Rain or Shine. Kaya naging close match ito. At kahit na yung mga huling minuto na, hindi mo pa sigurado. Eh, pero sa tingin ko, ang naging player of the game ng Ginebra para sa larong ito is none other than si Mav Ahanmisi. Okay, naka 21 points itong si Maverick at napakaganda ng pinakita niya. Solid, pati yung kanyang hustle, yung kanyang rebounding, yung kanyang defense. Talagang ang naririnig ko nga ay sulit na sulit yung pong pagkuha ng Ginebra dito kay Ahanmisi. At talagang kuha niya yung sistema ni Coach Tim Cone at kapag nabibigay sa kanya yung bola, nabibigyan ng chance na mag-tres o na-open, eh, napapasok niya yung mga crucial. Pati dun sa huling minute, kasi ang nangyari, isa na lang yung lamang ng Ginebra, mga 1 minute to go. Na nabigay kay Ahanmisi yung bola, nakapag-tres, lumamang ng 4. Okay, kaya I think kung ako tatanungin ang player of the game dito, si Ahanmisi. Si Tony Bishop, maganda din yung pinakita. Solid numbers din, yung kanyang contribution din. Si Standhardinger, maganda din ang pinakita. Kumbaga, alam ano yun eh, kumbaga, alam, maaasahan mo na na magpo-produce yun every game. Pero I think yung game dito, si Ahanmisi talaga yung nag-produce. At yung huling, yung napanood nyo, yung huling mga segundo, yung kay Tony Bishop na double team.
Naagaw yung bola, <laughs> napunta kay Gabe Norwood. Parang hindi niya alam kung anong gagawin niya, kaya tinira na lang niya for 2. Eh, hindi natin masabi kung napasa pa niya yon at nakapag-tres sila, baka na-tie pa yung laro, di ba? So, very close match. And siguro kailangan tignan niya ni Coach Tim Cone kasi kahit panalo ngayon, eh mahirap yung umaabot pa rin sa ano, umaabot pa rin sa dulo na close match na pwedeng, yun nga, isang break na gano'n, pwedeng manalo yung Rain or Shine. So kailangan tignan ng mabuti ni Coach Tim Cone yung mga adjustments. Si Jamie Malonzo, naglaro na uli. Ayan, okay naman. May nakakatakot siyang dunk na yung pagbagsak niya nakakatakot. Pero inuunti-unti yung pagbabalik nitong si Jamie Malonzo. Si Japeth, okay din naman. Si Scotty, okay. May mga magagandang play si Scotty eh. Yung bigla na lang siya susulpot sa baba, tapos papasa sa kanya ni Bishop. So steady pa rin yung mga production ng mga ibang Gin Kings ngayong gabi. At ayun, ang next game natin sa Sunday sa Phil Sports, kita-kita tayo doon. Blackwater yung kalaban sa Sunday. Eh, so pero ngayon, 2-1 na yung Ginebra habang yung Blackwater will fall to 0-4. So yun ang problema, 0-4 yung Blackwater. Si Dawan Summers, ang problema, merong mga shots na ano, ang lapit na, namimintis pa. Mga layup na lang, so medyo delikado si Dawan Summers, baka yan na yung kanyang huling laro sa Rain or Shine, baka palitan na siya ni Coach Yeng. So yun ang mangyayari dyan. So sa Sunday, fourth game ng Ginebra. So let's go for 3-1. Sa ngayon, 2-1 tayo. At naka-move on na dun sa pagkatalo sa Magnolia. So hopefully magtuloy-tuloy. Okay, so nood tayo sa Sunday uli. Panalong Ginebra, yan. Masaya kaming uuwi ngayon. So thank you very much, guys. Let's go! Yan, na-defend itong Commissioner's Cup. Bye-bye.